Namin na dumalaw dito.
Mag-drop by. Oh, thank you, thank you.
Kasama yung mga konsehal ko kasi gusto ka rin makita.
Oo. Oo.
Kasi nakikita ka lang sa T V.
<laughs>
Sa idol. Personal.
Walang tulog lagi. <laughs> Ah, okay naman, uh, awa ng Diyos. Nakakaraos naman. We just recovered from the mess and chaos happened uh, the other day in Recto. Uh, your city government uh, uh, overnight uh, tried to clean up uh, everything and making it uh, parang ano, back to normal. Uh, halos uh, ano na kami? Uh, as of, as we speak, uh, ten, ten million mahigit na worth ng damage. Uh, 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 meron na kaming nakwenta sa private, sa Manila, City Government of Manila, and national government, yung M M D A, yung mga labing pitong stoplight. Eh. Yung, ang stoplight kasi M M D A yun. Yan yung initial report uh, today sa akin, uh, sa kwenta ng damage. But uh, all the uh, uh, yung mga binaboy na pader, uh, gobyerno, public spaces, and private, uh, halos uh, nalinis na. Uh, nakakuha ko. Gastos kami, ang Maynila, plus nakakuha kami ng tulong sa Boysen. Uh,
National, mayor, wala, walang kuan, national.
mm, wala, may damage din sila eh. Uh, yung M M D A. Nahirapan nga si Chairman Artes ngayon na maghanap ng immediate uh, na kapalit. Siyempre, hindi naman yan ura-urada na oh, kasi yung ganyan mga materials, uh, specialty materials yan eh. Hindi mo naman mabibili yan sa Mercury Drug. Oh, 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 sa hardware.
Biglang palit.
Hindi. It takes time. Eh, the people are paying the price. Siyempre, pagka walang stoplight, although may traffic enforcer naman tayo, but uh, stoplight is better uh, for everyone. No? Pero we are managing it. Okay naman. Uh, hinihintay lang namin ma ano to mga uh, we call this uh, yung mga violators uh, to be uh, uh, submitted sa Fiscal's Office. one hundred ninety-two. Uh, I hope uh, naawa din ako sa mga nanay, sa mga tatay. Siyempre, may magulang din yung mga kabataan na yan. Kaya lang, what can we do? No? Eh, eh, sila naman, malaya naman silang pumunta sa Maynila. O, kita nyo nga kayo. O, o. Kaya nyo dyan kayo. Pasok kayo rito. Anytime. Di ba? Uh, drop by. Lalo yung mga Nag-ano ba yung uh, practicing their uh, constitutional rights. Welcome naman sila. Kaya lang, yun yung pakiusap ko. Uh, wag naman nang mababoy yung, kasi deserve din ng tao yung maaliwalas na pamayanan. Yeah. Uh, marami namang way ay pakita mo yung inis mo eh, o dismay sa gobyerno. Oh. Eh, ako pa nga naghihikayat sa kanila. O, maglagay kayo ng mga poster. Mga kinakabit. Kasi pag uh, tapos, pwede nilang kunin or kukunin namin, lilinisin. Pero grabe.
Sticker sa Violente.
Uh, sobra, sobra. Uh,
Kabataan pa.
uh, naawa ako sa mga kabataan. Eh. Alam mo, ako nangungopia ako sa ibang bansa eh. Sa Singapore, eh, nangungopia ako. Pero may mga bagay na hindi natin kailangan kopyahin kasi hindi natin kultura yan. Yeah. Minsan yung F A D, uh, yun ang ano eh. Anyway, uh, tahimik naman na. Uh, kung may mga anak kayo rito nag-aaral, dyan, nagdo-dormitoryo, okay naman sila. Don't worry, rest assured. Sabihin nyo sa mga constituents nyo na oh, things are normal in Manila. Awa ng Diyos. I hope sa mga kabataan maging ano, maging ano to, leksyon. Yung aral, makapulutan ng aral na hindi basta-basta yung kahapon yung isang misis eh, umiiyak sa akin eh, yung truck niya yung nasunog eh. No?
<laughs>
Eh, hanap buhay niya. Dadalawa lang yung truck niya, nahiram yung isa, nasunog pa. Eh, ginagamit pala niya yung pampaaral sa anak niya. Yung may-ari ng truck. Doon siya kumukuha ng uh, panggastos nila sa pamilya. Eh, sinunog. Di ba? Kawawa naman. I mean, eh, let's be honest. Uh, yun ang epekto nun. Mm. Oo, eh, wala tayong magagawa. Kailangan natin ipatupad yung ano, batas. Eh, very peaceful naman yung rally. Umaga, tanghali, hapon, sa Liwasan, sa Luneta, sa Mendiola.
Yun ang mga bata.
Yung, when I say peaceful, normal naman yung nagkakadikitan yung rallyista sa kapulis. Eh. Ano yan, very normal. Common, nakikita natin. Pero noong gabi na, iba na eh. Hmm, eh, hindi man natin pwede sunugin yung Malacanang na gusto nila. Yung mga pasilidad ng gobyerno. Hmm. Eh, wag naman. Kawawa rin yung mga taong gagamit.
Gusto nilang gayahin yung Nepal eh.
Mahirap.
Eh sila siguro ganun ang gusto nilang ano, pamamaraan. Tayo hindi. Maniwala tayo uh, na may mananagot na tao sa nangyayari ngayon. Hindi naman tumitigil yung Senado.
Mm.
Hindi naman tumitigil yung I C I.
Sige.
Oh. Tingin ko, matter of time lang, may mapapailan na ng kaso
Kasali rin kasi yung probinsya namin sa flood control, mga ghost project.
sa flood control. No, talaga. Talaga.
Discaya.
Oh. Grabe, no?
Grabe, sobra. Eh.
Kanina, nanonood ako ng ano eh, Senate uh, hearing eh. Talagang uh, it's a system.
Yes po.
Uh, hindi lang nangyari sa Bulacan. Kumbaga, it's everywhere. Systematic, institutional uh, system. Yun ang kailangan mabago. I think yun din ang pinananawagan ng mga kabataan, ng mga matatanda, oh, ng taong bayan. Oo. Kaya lamang, eh, siyempre, kahit na minsan eh, eh, nawawalan tayo o nakukulangan na tayo ng tiwala sa gobyerno, kailangan manatili tayong maniwala na there is hope that someday uh, mag-aayos ang mga tao sa pamahalaan.
Mm.
Oh, kasi eto, langit na nagbigay sa atin ng leksyon. Eh. Binuhusan tayo ng maraming tubig para magising.
Yes.
Oh. Yeah? Na yung kawalangyaang nangyari. Lahat naman tayo galit eh. Oh, kaya lamang eh, gusto natin ilagay sa lugar. Oh. Kasi mas maraming mapeperwisyo. Imagine mo eh, kung nasunog yung Sogo Hotel, oh, eh maraming, uh, akala kasi nila motel lang yun.
Mm.
Eh marami natutulog doon na galing sa probinsya eh.
Yeah, probinsya.
Kasi mas mura eh. Yeah, go overnight ka lang. Eh, ang dami palang naka-check-in.
Mm.
Hagisa mo ba naman ng Molotov? Eh, isa lang yung lalabasan. Hmm. Oh, yun ang hindi naintindihan ng ibang bata.
Mm.
Yung perwisyong maidudulot nun. Eh, bilib nga ako sa pulis eh. Ang tibay nila eh. Hindi, yung restraint, oh, maximum tolerance talaga.
Uh,
Noong nineteen eighties, iba na yun.
uh, gaganti yun.
<laughs> Pagka ganon, ay, oh, iba na yun. Oh, ma- mapapabilib ka rin sa P N P, one way or another. Uh, sinakripisyo nila talaga yung oh, putok, saksak, gulpe.
Yung binato, Grabe kasi.
Oh, kawawa din.
Kasi Molotov yun, yung may, ano yung sasabog.
Oh. Pero isipin natin, no, may pamilya rin yung mga pulis. May anak din na naghihintay yun sa bahay. Yun ang hindi natin misa. Alam mo yung alimpuyo ng damdamin. You cannot defeat evil by doing evil things.
The only way for evil to be defeated is to do more good things. Yeah. Yun lang yun. Oh. Uh, every mo kung na, namatay yung pulis, edi may isang nabiyuda.
Mm.
Isang bata, dalawang bata na wala ng ama. Eh, imagine mo yun. Sa kanila man mangyari yun. Masakit din, di ba?
Mm.
Yun ang mga hindi nakikita. Uh, I hope talaga na ma-realize ng ilang kabataan na yung uh, bugso ng damdamin. Kailangan talaga. Uh, minsan masarap din nakakausap ng matanda dahil uh, yung wisdom nasa kanila. Uh, dala ng karanasan nila sa buhay.
Mm.
Yeah. Uh, but I hope, uh, yeah, matuto na tayo. Naawa ako doon sa mga magulang. Ando, nag-iiyakan sa Manila Police District. Kaya lang, anong gagawin natin? Eh, nasa hustong gulang na yung mga anak nila. Mm. Nakawawa talaga. Ah, ano ka rin. Pero, uh, we have to do what we have to do. If not, uh, wala na makapaglalakad ng panatag ang damdamin. Uh, wala na, pag wala ng gobyerno, di, kanya.
Mm.
Eh, nakita niyo yung Somalia, Lebanon, di ba?
Yeah.
Nepal, uh, uh, Somalia, di ba? Syria. Yun. Tingnan mo yung nangyari sa kanila. Uh, yun. Hanggang ngayon, di sila nakaka-recover. Yung Somalia, dalawang dekada na yata yun. Civil War. Eh, eh, may civil war, kayo-kayo.
Oo, sige. <laughs>
Oo, kayo-kayo lang yun eh.
Ayaw magkasundo.
Oo, di ba? Nagbabatuhan kayo ng tingga. Oo, gusto ba natin ganun? Eh, huwag naman.
Hindi.
Oo, huwag naman. Kaya yung malalawak ang isipan, importante na manatili. Lahat naman tayo naiinis eh. Ako, kahit ako nasyasyak eh.
Mm.
Oo. Kaya lang may tungkulin tayo sa taong bayan. Karapatan ng taong bayan yung kanyang gobyerno uh, kumilos ng maayos.
Mm. Akala ko nga, Yorme, yung magiging reaction mo, baliwala yung nangyari. Kasi siyempre, maalala ko, eh, last election, siyempre, lumalaban ka rin, ano, nandito dahil kay Sara.
Hmm. Hmm. Yeah.
Pero, na-inspired ako dahil sa after aftermath ng nangyari, diretso solusyon, wala kang iniisip na political views.
Hmm. Kasi pagka pinairal mo yung politika,
Mm.
eh, masasakripisyo rin ng tao.
Sasakripisyo rin ito. Ang mahirap sa ganyan, politiko lang ang makikinabang. Ah, eh, pag nagpasya na ang tao, oh, yeah. Oh, yun ang dapat natin sundin. Yun naman ang akin dyan. Trabaho lang. Oh, tapos tulong sa pamahalaan. Oh, focus sa tao. Kanina, nagbukas na naman kami ng ano, health center. Oh, bagong tayo. Oh, last week, uh, meron na kaming angiogram. Yeah? Oh.
Ano yun, Yorme? Para sa Manileño?
Oh, kaya, saka hindi, under the Universal Healthcare Law, ano naman eh, oh, uh, wala naman ang pwedeng tanggihan eh.
Ah, okay. Kasi sa probinsya, kadalasan pag ganyan, sakit sa puso, heart and dito po sa Manila.
Heart Center. Tama yan, Heart Center talaga. Saka P G H.
Yes po.
Oh, kami, uh, I think we are the only local government unit na meron ng cath lab. Oh, nag-start kami sa angiogram. Oh, pagkatapos yan, through the experience, training, baka mag-angioplasty na rin kami. Katulad ng Heart Center at saka P G H. Oh, wala, may yung mga pasyente namin, uh, T Y, oh, wala silang tosgas.
Yun yung maganda eh. Yun ang maganda.
Ang dami namin ano.
Para sa para sa lahat yan ng mga Pilipino, hindi lang from Manila.
Oh, kasi under the Universal Healthcare Law, bawal naman tumanggi. Oh, bawal naman tumanggi.
Universal access.
Yeah. Oh. Siyempre, prepared namin lagi, taga Maynila, ang dami namin. Pito na hospital namin eh. Binuksan ko yung isang hospital, O P D pa lang. Susunod na, magle-level one na yun. Normal hospital na. Hmm. Hopefully.
Hindi rin kayo affected ng P S limitations.
Ha?
Hindi kayo affected ng P S limitations sa L G U natin.
Eh, siyempre, hirap na hirap kami sa P S. So, but, uh, ay, kailangan marami magtayo ng negosyo rito para,
Paano nyo inaano? Ah, kaya
Business.
oh, para, oh, economic.
economic efforts.
Oh. Ang solusyon lagi, oh, kailangan lumago yung source ng gobyerno, ng lokal, by creating uh, policy o ease of doing business, liberalization, liberal lang approach mo minsan sa sa mga polisiya, mga rules, no? Those things. Oh, uh, tapos, so, pag may hanap buhay, pag may negosyo, sunod may trabaho. Pag may trabaho, payapa. Oh. Kapag naghahanap buhay ang tao, naturally, oh, payapa.
Malaking challenge talaga yung P S. But uh, we have to do service eh. Uh, we have to do what we need to do. Uh, marami kami mahihirap sa Maynila. Uh, maswerte ang uh, uh, Pasig, maswerte ang Taguig, ang Quezon City, lalo na Makati. Meron sila mga C B D, uh, yung commercial district, no? Uh, business district, uh, uh, Central Business District, di ba?
Dito wala, no?
<laughs> uh, sa amin wala. Oh. Eh, katulad nun, halimbawa, yung Ortigas, oh, oh, yung Valle Verde one, Valle Verde two, three, four, five, six. So, mga hindi mo gagastusan yan eh. Oh, hindi na ginagastusan yan ng lokal na pamahalaan. Oh, doon sa Taguig, yung B G C area. Sa Makati, Makati Avenue, Ayala Avenue, oh, Forbes Park, Dasma, uh, San Lorenzo, uh, Bel Air one, Bel Air two. Oh. Yeah. Pagkaganda eh. Ibig sabihin, hindi nagagastusan ng lokal. So, yung lahat ng savings ngayon ng local government, nagagastos mo na lang sa small portion. So, it's like saying, uh, those places, when they earn one peso, they spend only sixty centavos pabalik. Kaya may tira silang forty centavos. Oh, the same peso earned in Manila, when you earn one peso, you spend one peso and ten centavos. <laughs> Abono pa. Uh, because of the growing population. Uh, gets, no? Uh, yun ang challenge ng, ng Manila. Uh, uh, di, uh, yung aming Binondo, kahit papano, aming Ermita Malate area, o tas puro tourist spot na. Uh, kaya ano kami, uh, malaki ang puhunan namin sa social services. Mm. Kasi yung mga taga-Ortigas, hindi naman pupunta sa public hospital yun.
Ah,
Uh, uh, yung mga taga Valle Verde, may sarili silang basketball court. Hmm. Yeah? May sarili silang uh, tagalinis. Uh, Dasma, ganun din. Di ba? Sa Manila, wala. Buo. <clears throat> Minsan kulang pa. Uh, yan ang challenge. But uh, awa ng Diyos, nakakaraos naman.
survive.
So, survive naman.
Oo, Cash advances, di ba?
<laughs> Grabe, no? Oh. Only people in government will understand eh, the worst effect of those uh, cash advances. Eh. Ma, kasi mag, pag mar, ano ka sa fiscal management, alam mo kagad, masama yun eh, yung nangyari na yun. Dried up talaga. Ay, ang assurance ko naman sa mga taga Maynila, mga ako, huwag kayong mag-alala, sanay akong wala. Nakaraos, nairaos ko sarili ko. Nanay ko, tatay ko, kami. Kaya iraraos din natin sila. O eh, tuloy-tuloy naman kami. Tuloy-tuloy naman. Nakakatawid. Kaya lang hand to mouth. Oh, yun lang ang problema.
Madami pang sobra.
Ha?
Madami pang sobra.
<laughs> Sana talaga.
Mayor, ang ano niyo? Anong best practice ninyo sa ano, income generation?
Oh, efficiency in collection. Efficiency. Meron kaming Go Manila. Nung first term ko, yung multi-awarded system yun. Uh, people can pay online. Uh,
So doing business.
tapos, yung mga rules, for example, ito, I'll share it to you. Zoning.
Yes.
Oh, ito, mas, mas modelo na, mas bago na to. Uh, kung maluwag nung araw, nung panahon ko, at umirap, nahirapan kasi rito for three years. Eh. Uh, we grew uh, exponentially nung first term ko. Eh. From regular twenty, thirty billion a year, yung first term ko, one hundred twenty-one billion worth ng uh, negosyo ang pumasok. Uh, eh, pandemic ka, one hundred seventy-one billion worth private private sector uh, nagnegosyo sa Maynila. Eh ngayon, uh, nire-revive ko ulit. Uh, merong twenty-two items sa zoning. Uh, Last week, uh, sa zoning board, uh, uh, through the leadership of uh, Mark, uh, yung aking uh, uh, bagong uh, director sa zoning, no? Sa urban. Uh, from twenty-two, ginawa ko seven lang. Oh, if you fail to the qualification, so you need exemption. Sa exemption, may fifteen na items na kailangan mo i-qualify to be exempted on the zoning. O ginawa ko five lang. O, ito, para mahikayat. Ang ano. Mm. Pasok sila ulit.
Oh. More business, more development, more taxes of winning. <laughs> Parang raffle lang. <laughs> More taxes for the city. Oh.
Yes.
Oh. Oh, exactly. Ang tawag doon, yung prinsipyong ina-apply ko is principle of delayed gratification. Yung ipinagpaparaya ko ngayon, siya namang aanihin ng kinabukasan. Uh, principle of delayed gratification. Yung paglilinis sa Maynila, uh, broken window concept. Small things you fix. Don't let it, uh, kasi la, yung tigyawat, magiging bukol at pigsa yan pag uh, napabaya mo. Tigyawat pa lang, ayusin mo na. Give attention to it. And naturally, uh, kung gawin mo siyang habit, gawin mo siyang uh, consistent, street by street, corner by corner, household per household, naturally, before you know it, everybody is doing it already. Uh, ayan ang broken window concept. Uh, sa business naman, uh, atras kami ng kaunti, luluwag, uh, pasok sila. Then later on, new source because there is new business. Uh, hindi ka salok na salok sa parehong balon. Kasi anuman ang lalim ng balon, lagi mo sinasalukan, matutuyo at matutuyo ang balon. Kailangan makahanap ka ng bagong source. So, immediate ba yon? Hindi. Kaya, delayed gratification. Before you gratify your city, uh, ano ka muna? Uh, paraya ka. Uh, kasi, <clears throat> ito, bilog. Ang tax base mo, bilog. Tama. Yan lang yung space niya, di ba? Pero pag ang bilog, tinayuan ng twenty story, ilang bilog na yon? twenty times. Then they have nineteen times over of new source. Kasi sa bawat palapag niyan, may buwis. You have new source on the same space. Uh, eh, immediate ba yun? Hindi. After three years, after five years, matatapos ang building, upon turnover, oh, oh, bayad na sila ng amilyar.
Oh. Eh pero habang ginagawa, nagbayad ng regulatory fees, contractor's tax, and so on and so forth. At habang ginagawa, yung mga trabahante, construction. Oh, habang ginagawa, oh, may bibili ng buhangin, graba, bakal, pako, dos por dos, lawanit, plywood, barbula, uh, doorknob, and so on and so forth. So, yung velocity of money, ikot lang. Eh lahat ng bibili na yon may buwis sa national government. Eh may share naman tayo. Uh, pagdating ng araw, oh, ayan. Yung one thousand square meter, after twenty story, naging two hectares of new taxable space. Ayan. Eh ngayon, tanong, naku, eh bayad na ako ng amilyar eh. Oh, ayoko na. Pwede niya bang kunin yung building niya? <laughs> Ilipat niya? Hindi. Oh, ando na yung habang buhay. Ah.
Kolekta ka na lang ng kolekta.
Ah, ayan yung principle of delayed gratification. Ipinagparaya mo yung syudad, hmm, saglit, oh, pagpasok nila, oh, sa korte na. Oh, yadban na sila. Oh, oh, tas digawa na. Oh, pero yun yung temporary jobs. Eh, yung permanent jobs, administrator, maintenance, uh, and so on and so forth. Gets? Eh, paano kung commercial pa yun? Sales lady, oh, data encoder, cashier, bodegero, driver, uh, and so on and so forth. Uh, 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 ayun lang. Uh, you ease doing business, put up a system for efficiency in collection, lesser human discretion, then naturally, uh, nagkakaroon ng progression. Mm, thank you. Oh. Oh, ha? Oh, eh, meron naman ako isa. Ha? Oo, oh, non-stop dito. <laughs> Sige. Halika. O, dito tayo. To the qualification.